We Can Duet! Programang hatid ay kwentong buhay na puno ng inspirasyon at aral mula sa ating mga kababayan worldwide. We Can Duet! Dito lang sa inyong 702 DZAS FEBC Radyo TV.
Woo! We can do it once again dito po sa ating programa at kami po ay masayang masaya sa araw na ito.
Amen. Indeed. <laughs>
We can trio na naman tayo.
We can trio this time.
<laughs> Kuya Brian, thank you so much for your patience dito sa ating program at ganoon din ang ating mga tagapakinig na sinusubaybayan tayo alas 7 ng Sabado dito po sa ating program. At ganoon din ang ating mga tagapakinig, no, sa iba't ibang dako ng mundo.
Siya nga naman.
Kasi pasalamat tayo sa Facebook.
Ay, isipin ninyo, napapanood tayo, napapakinggan sa FEBC Radio TV, sa Facebook at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV.
At oo.
Gayun din sa channel 185 sa GCTV at pati sa bahagi ng Koronadal, Cotabato, DXKI at 1062.
Yes. Mm-hmm. Yes.
Maayong gabi iman sa inyo mga kaigsuon.
Mm-hmm. Mm-hmm.
Tuwing Miyerkules alas 5:30 ng hapon. Anong hapon sa Bisaya?
Hapon.
Hapon din.
Oh, yung Japanese, hapon din.
Okay. Hapon.
Hapon.
Okay.
<laughs>
Akala ko afternoon. Okay.
Oo. Oh, welcome back mga kaibigan. You are our inspiration dito sa ating programa. At maraming salamat dun sa mga sumusulat sa atin, nagbibigay ng inspirasyon, nagte-text sa atin at sila ay nakikinig. And we are so glad that you are there with us. And in support po ninyo ay nagpapalakas sa amin yan dito sa ating programang We Can Duet.
Amen. Indeed.
At of course, ang ating pambungad sa ating program ay isang salita ng ating Panginoon dahil yun ang magbibigay ng direction sa buhay natin.
<laughs>
Ano, Kuya Dave?
Amen.
Mm-hmm.
Yaman din lang na si Grace, ang aking may bahay, ang ating panauhin ngayon, ay isa sa mga talata ng aming nasirang Mama Rhoda Candelaria na tiga Bulan Sorsogon, ay yung sinabi sa Book of Revelation, "Be ye faithful unto death, and I will give thee the crown of life."
Mm-hmm. Mm-hmm. Mm-hmm.
Maging matapat kayo hanggang sa sandali ng kamatayan at bibigyan ko kayo ng putong ng buhay gantimpala.
Yeah.
Mga kapatid, kung may isang bagay o dalawang bagay na hinahanap ng Panginoon sa atin ay ito.
Fruitfulness at faithfulness.
Oh. Mm-hmm.
Na tayo ay magbunga at ang bungang yan ay unang-una, yung bunga ng ating karakter. Sa Galatia 5, alam natin yon, the fruit of the Spirit. Love, joy, peace, ano po, yung apat na neses, and then self-control.
Mm-hmm.
Isa sa mga bunga yan. Isa din bunga na nadadala natin sa Panginoon, yung ating paglilingkod, yung mga kaluluwang nadadala natin sa kanyang banal na harapan. So una, hinahanap ng Diyos sa atin yung ating fruitfulness, pero wag natin kakalimutan, hinahanap din ng Diyos sa atin yung ating faithfulness.
Mm-mm. Yes.
Fruitful ka nga, hindi ka naman faithful, eh para saan din yon?
Yeah. Uh-uh. Mm-mm.
Kaya kailangan natin pagsabayin yung dalawang yon na tayo ay mabunga sa Panginoon at matapat tayo sa Panginoon. Tandaan natin pagdating natin sa piling ng Panginoon, pagdating natin sa langit, ano sabi sa atin? Ang magiging salita na ating maririnig, well done, thou good and faithful servant.
Faith. Serve. Yes.
Salamat sa Diyos na ang kanyang basihan ay yung pagiging tapat natin. Maaring hindi po ako mahusay na mangangaral, hindi po ako mahusay sa maraming bagay, pero ang dalangin ko lagi, Panginoon, make me faithful, maging tapat po.
Mm-hmm.
At ito'y maging pamantayan natin sa ating buhay sa salita ng Diyos.
Correct. Mm-mm. I remember the song, "Oh, may all who come behind us find us faithful."
Find us faithful. Siya nga naman.
Kasi ang ating buhay ay may responsibilidad dito sa mga susunod na henerasyon.
Sa susunod na lahi.
Di ba? We always say ang reference kasi ang nanay ko ganito eh, kaya ganito ako. O yung tatay ko ganitong ginagawa niya, mahilig sa plants, yung mga ganito.
Yan naman.
So, namamana natin, ano, much more ang spiritual na buhay ng ating mga kamag-anak, ang ating mga mahal sa buhay, ating mga parents. It's in my case, my parents were not, naging Kristiyano sila at the last days of their lives na lang, ano.
Mm-hmm.
So, wala kaming nakita, but then nakita ko yung pagmamahal ng parents ko sa amin na ibang klaseng pagmamahal. And I know that was part of God's love sa kanila.
Totoo yun. Totoo yun.
Mm-mm.
At yun ang fruit naman nila.
Mm-mm.
Dapat tayo magbunga. Sabi ng isa namin kakilala, ganito niya sinabi, dapat magprutas ang ating buhay.
<laughs>
<laughs> Mas maganda pakinggan yung magbunga.
Bisaya ba siya? Bisaya? <laughs> At Tagalog siya.
Tagalog yun. Na nawa ay, may natutuhan kayo ha?
Oo.
Nawa ay magprutas ang ating buhay. <laughs> At siyempre, isusunod na lahi, matututuhan nila yan eh. Yung panahon namin nila Ate Maru, eh dati po kami mga teenage idols.
<laughs>
Kumbaga po, dati kami mga ubas, ngayon ay mga pasas.
<laughs>
May kulubot na.
Ay, hindi. Si Ate Maru ay kumparin yan. Nababanaag pa rin ang pagiging isang kabataan. Hindi ka nga tumatanda, Ate Maru eh. Simula na huli tayo nagkasama na sa program sa DZAS 1979, yan ka pa din.
Yes.
Mga kapatid, kung nakikita niyo si Ate Maru, just turn the clock back 44 years ago.
Nako. <laughs>
Ito po ang Ate Maru.
Oh, wow.
Ano po? At ako naman po ang kanyang tiyuhin.
<laughs>
<laughs>
Yeah, kami po ni Kuya Dave ninyo ay we were together sa ating programang Tagis Himig.
Tagisimig.
It's a singing contest for Christians. And I hope na maibalik natin ito so we can develop and we can discover a lot of talents, especially sa singing.
Sana nga. Siya nga naman.
Alam mo naman mga Pilipino, mahilig talaga kumanta.
Ay, naku, totoo yan.
Di ba? Kaya ang church, puno ng kanta yan. Pagpasok mo, kanta ng kanta yan. Eh, kung malungkot ka, kumakanta ka rin eh, <laughs> di ba?
Totoo yan.
Oo. So talagang napakaganda nitong aming tandem before, and if I can remember, ang naging champion, kasi doon sa ating Tagis Himig, you win as a weekly winner. And then pag weekly winner ka, you join the monthly finals.
Monthly. Mm-hmm.
Tapos pag nanalo ka sa monthly finals, you go to the quarterly finals.
Quarterly.
Pag nanalo ka sa quarterly, then you go to the grand finals.
Right.
Yun. Kaya medyo marami kang mapagdaanan ng mga <laughs> pagsubok sa pagkanta.
Papagdaanan. <laughs>
But then, you know what? Nakikita natin ang ating mga singers, Kuya Dave, hindi man sila maging champion, pero I will call this laging champion.
Sa Panginoon.
Kasi kumakanta kay Lord, di ba?
Para sa Panginoon. Totoo yan.
So yun ang nag-champion doon, si Terry Javier.
Right?
Hindi porket sister-in-law ko na siya. <laughs> She was not my sister-in-law yet that time.
<laughs> 1980, champion siya.
Oo. Yeah, Tagis Himig.
1979, Danny and Ruben. 1980, ang Danny and Ruben.
No. Nauna.
79.
Oo. 78, Danny and Ruben. Papuri started 79 kasi.
Siya nga naman.
So, 79 si Terry, 80 si Cindy De La Paz.
Ba, galing pa siyang Tagisimig.
Yes. Oo. 81 is Ricky Sanchez.
Okay.
82 si Lorraine Ancheta, the late Lorraine Ancheta.
Talaga naman. Talaga naman.
83, I think si Ray Cruz.
Okay.
Ang pinaka-last si Bong Aquino.
Memory lane, ano ha? Talaga nakita natin yan.
I can very well remember. I enjoy the program so much.
<laughs> Amen.
Kaya itong ating guest ay singer din ito. <laughs> Hindi nyo lang alam.
<laughs>
Pakakantahin natin mamaya ito. <laughs> Oo. Ang ating guest sa araw na ito, mga kaibigan, ay halatang halata naman siya po ay may bahay ng ating Kuya Dave Marcelo. Siya po ay anak ng aming Papa, Reverend Ruben Candelaria, at ang aming mama, mama ng bayan, si Reverend Rhoda Elizaga Candelaria.
Mm.
Siya ay nagtapos ng kanyang BS Foreign Service sa Lyceum of the Philippines. Siguro gusto niya maging foreigner, no?
Oo nga.
Kaya foreign <laughs> service ang kinuha niya. <laughs> Work for EDD, that is Employment Development Department, for 34 years dito na sa Amerika. Now, oh, she's so young to retire. In 2018, nag-retire na. So let's welcome sa program Grace Candelaria Marcelo.
Eh, yung Ate Grace.
Ayun, thank you po sa inyong warm welcome.
<laughs> Grace, bakit ba talaga kumuha ka ng foreign service?
Ayun nga, tulad ng sabi mo, gusto ko maging foreigner. <laughs> O ngayon, naging foreigner na nga ako.
<laughs>
<laughs> Dito sa Amerika.
Oo. Grace, alam ko, laki ka sa Kristyanong pamilya, no? Tatay mo, pastor, nanay mo, pastora, ganun din. But what kind of life? I-share mo nga sa amin, what kind of life na meron ka noon during those times while you're growing up?
Maganda din yung lumaki at pinanganak sa bahay ng ministers, pastor at pastora, tulad ng sabi ni Ate Maru.
Mm-hmm.
Subalit, hindi all bed of roses yon. May mga challenges din.
Okay.
Pero ang masasabi ko, napakasaya ng aking childhood. At ang aking mga magulang ay bata pa lang ako ay naimulat na sa salita ng Diyos.
Mm-hmm, mm-hmm, mm-hmm.
At maagang naipakilala sa akin ang tungkol sa pagtanggap sa Panginoon bilang sariling tagapagligtas.
Okay.
At a very young age, I accept ko na si Jesus into my heart as my Lord and personal Savior.
Mm-hmm, mm-hmm.
Subalit yung nabanggit ko na merong mga challenges, kaya ako nasabi yon kasi growing up in church, na syempre naglilingkod, buong family namin naglilingkod sa church.
Mm-hmm.
Ako, ang paglilingkod ko sa church noon ay bilang isang pianista sa choir.
Mm-hmm, mm-hmm.
Syempre, ang bilang anak ng pastor, may expectation sa iyo ang mga tao na para bang magkamali ka ng konti, parang, oo, ganyan ba?
Correct. Mm-hmm. Anak ba yan ng pastor?
Ganyan ba ang anak ng pastor?
<laughs> Oo.
Bakit ganyan? Or ba't ganyan ang ginawa?
Oo, tama, tama. Oo.
O ganyan ang ugali?
Mm-hmm.
Or kung ano man yung nasabi mo na hindi maganda, ba merong kaagad masasabi ang mga tao sa church? So yun ang isang challenge na nabanggit ko lang na bilang nasa isang pamilya ng pastor, para bang mataas ang bar, mataas ang expectation sa iyo ng tao.
Mm-hmm, mm-hmm. Mm-hmm. Expectation sa'yo. Oo.
O na kung minsan, oh,
Parang dapat maging holy ka. Wala ka talagang mali.
<laughs> Kasi ang reference, bang anak ng pastor, di ba?
Gano'n na nga.
Bakit gumanyan yan? Kasi ang tama yun, expectations is so high at hindi nila nakikita, anak ka ng pastor, tao ka, <laughs>
Tao ka din.
Oo.
nagkakamali ka.
Oo.
May mga choices ka na hindi favorable sa family mo, sa kanila din, especially sa church. But ay napagtagumpayan mo yung buhay na yan, Grace. Kasi si Grace is the youngest of four.
Amen.
Kapatid siya ni the late Ate Esther Javier. Oh, my ate. Ate Esther, ang kasunod si Kuya Piping, and then si Paul, who is a musician by himself. And kami ni Paul, we've been together sa Chordsmen before, no? Na sa yung singing group sa FEBC. And then si Grace is the youngest. Kaya love na love ito ng kanyang family, ng kanyang mga kapatid. So, praise God. Paano naman kayo nagkakilala ni Kuya Dave? <laughs>
<chuckles> Siya kaya ang ipag-share ko. Feel free to share.
Nabanggit ni Ate Maru yung aming Christian band. Hindi niyo nakilala yon. Ewan ko lang kung natatandaan pa ng iba.
Di ba world famous yun? <laughs>
Ang tawag sa amin dati, world famous. Mapagkilala ko, worldly famous na lang, God's Men.
<laughs>
So, lagi yung merong gig, ano, gig ang tawag sa atin ngayon. Meron kami laging pinupuntahan, churches. So, tandang-tanda ko pa, May of 1974, nagkaroon kami ng revival at concert sa church ni Pastor Candelaria. So, while performing, nandun kami sa entablado, tumutugtog, nakakita ko na isang napakagandang kabataan doon. Sabi ko, itong kabataan ito, maputi, maganda.
Maputi. <laughs> Oo.
Sabi ko, ito'y dapat ito swertihin, dapat ako makilala.
<laughs>
Ang totoo po noon, hindi po kami nag-usap ni Ate Grace noon.
<laughs>
Pero ang totoo noon, idinalangin ko na siya. Sabi ko, Panginoon, gusto ko po yun, nakita kong yun. Tinanong ko pa kung ano pangalan niya. Sabi ng mga nakatabi niya, Grace daw. So, hindi niya alam, pinag-pray ko siya. Kaya mga kabataan, yung inyong mapapangasawa sa buhay, ipapag-pray ninyo. Huwag yung basta kung sino lang ang inyong madampot diyan.
Yes.
Pag-pray ninyo, maging open kayo sa Panginoon. At ganoon din kami ni Grace. Sinabi ko sa kanya, pinapag-pray kita. Ganun ako lumigaw sa kanya noon eh.
Oo, wow, prayer talaga ha.
Pinapag-pray kita. At mahigpit ang mga magulang ni Grace, hindi ako makadalaw sa kanila, kaya dinadaan ko sa paabot-abot ng kaunting sulat.
<laughs> <laughs>
Pero isang araw ay talaga si Grace, in Jesus' name ko na lang.
<laughs>
At salamat sa Diyos.
Napuso.
Nag-lay hands.
<laughs> Naglayan siya.
<laughs>
Nagustuhan din po ako. Hindi ko po alam kung ano nakita niya sa akin.
Pero mga kabataan, ang aking hamon sa inyo, totoo ito. Panalangin ninyo yung inyong magiging life partner. Ano po.
Mhm.
At sa mga magulang, yung mga anak ninyo, pag-pray nyo na habat bata pa, na Panginoon, kung sino mo pong kalooban mo, huwag pumapunta sa hindi tama.
Correct. Correct, correct. Tama 'yon, tama 'yon.
At buti na lang at nagustuhan ako ni Grace.
And <laughs> Ay, pogi ka naman noon, pogi-pogi mo noon eh.
Noong araw, nung ako'y nasa seminary, no, sa aking salamin, meron ako nilagay na caption sa salamin ko.
<laughs>
Nakalagay, "A face only my mom could love." Ito po yun.
<laughs> So, alam ko nag-migrate kayo together dito sa Amerika. Grace, tell us more about your work sa EDD, Employment Development Department. Which part of ano ba ito?
State of California.
State of
It's
Okay, it's a state of California department na nagha-handle ng mga, merong branches ang EDD eh.
California.
Branches are unemployment insurance, disability insurance,
yung mga na-lay
Oh.
yung mga nalilay off, nag-a-apply ng unemployment
off, yung mga nasasaktan.
Oh, I see.
or disability, and also yung meron din kaming
Okay.
Job service.
branch ng, oo, yeah, job service and training, job training and service.
Mm-hmm.
Kaya nakapagtrabaho ako doon sa tax branch actually, yung kami ang department na nagko-collect ng mga taxes from employers. So yung mga nagbabayad ang mga employers dito sa Amerika ay yung mga employers ay binabayaran nila yung unemployment insurance ng kanilang mga empleyado.
I see. Mga empleyado. Oh.
Yeah. So yun ang aming kino-collect from the employers ay yung binabayad nila into the unemployment insurance fund. Kaya sa EDD doon nagfa-file ng mga unemployment claims ang mga nawawalan ng trabaho.
Tama, oo.
Oo, yung magandang benefit dito yun sa Amerika.
Yes.
I'm not sure kung meron tayo sa Pilipinas noon ng ganong klaseng benefit.
I don't, wala pa akong
Hindi siguro ano, wala akong alam na
Hindi ko alam kung may ganon.
wala.
ganon eh.
Meron kasi sila yung tinatawag nila, pero seasonal yung ayuda, na one
Na. Oh, okay.
Oh, okay.
time na tulong, ganon.
That's good. Kahit papaano meron.
Akala ko ano eh, yung tropa namin noon, SWG, Samahang Walang Gutom.
Oo. Ano? <laughs>
At kami noon ay nagibahagi ng PHHC.
Ano naman PHHC?
Pahiga-higa sa kama.
<laughs>
Kala ko GSIS.
At meron din, GSIS din ako noon.
Ano naman?
Galing sa inasweldo.
<laughs>
At nagtrabaho din ako sa PNB.
Na.
<laughs>
PNB.
PNB.
Pirmi na sa bahay.
<laughs>
Pero totoo po niyan, si Grace po nagtrabaho po din sa PLDT.
Nung nasa Pilipinas pa ako, that's right.
Oh, sa Philippines.
Oo, nakapagtrabaho ako for 3 years sa Philippine Long Distance Telephone Company.
Oo.
At napakaganda din ng aking experience doon.
Okay.
At after that, noon na kami nagpunta sa Amerika.
Ayun.
Nung umalis na ako doon.
Napakaganda ng benefits nitong EDD dito sa Amerika. I think they're giving 70% of your salary.
Of your salary, kung meron.
Oo, more or less, ganun nga.
No, more or less. For how many years?
Oo.
1 year, 2
6 months at least, minimum.
Oo, at least 26 weeks. So, parang half, oh, 6 months bali yun.
Oo. So while waiting for your next job, to get another job.
While waiting for to get another job, oh, yeah, at least may tinatanggap kang ano, na fund yun na binabayaran ng employer.
Yun.
And then, ang pagkakaiba naman nun sa disability insurance, ang disability naman, yung employee ang nagbabayad towards that.
I see.
So, ang ginagawa ng employer, dinideduct yan from your paycheck at ibinabayad yan sa EDD.
I see. Okay.
Kaya hati yon, unemployment galing sa employer, disability ang binabayaran ng employee.
Oh, wow.
Yon.
So,
Kaya,
Yun ang mga...
ipapanalangin natin sana magkaroon ng ganon ang ating country.
oo, kailangan natin sa bansang Pilipinas.
Correct. Sa Estados Unidos, pag ikay na layoff, meron kang unemployment insurance.
Yun.
Pag ikay nasaktan, di ka makapagtrabaho, may disability. Pag talagang matindi ang pagkakasakuna sa iyo, nandiyan ang workers' comp.
May workers' compensation pa.
Pero saan man na kayo naroroon sa bahagi ng Pilipinas, ano po, meron tayong pinagmumulan ng lahat ng ating biyaya, ang ating Panginoon. Ang pinakamabuti, yung sinabi ni Pablo sa Filipos, "My God shall supply all of your needs."
Amen.
Mga pangailangan natin. Nababago lang naman ng lugar, eh, ang lokasyon eh. Pero ang ating Diyos hindi nagbabago. Siya ang kahapon, ngayon at magpakailanman. Yan ang aming napatunayan.
Ayun.
Kaya saan man tayo naroon.
Amen.
Grace, share to us yung ministry mo naman sa church. Being the wife of the pastor, at the same time, you're a church member too.
Okay. Sa panahong ito, sa kasalukuyan ay naglilingkod kami ng inyong Kuya Dave dito locally sa Estados Unidos sa dalawang churches.
So,
Yung morning church namin ay Church of the True Vine at yung afternoon church namin ay Church of Christ the Good Shepherd.
the True Vine.
Oh.
Ngayon, mula nung nag-pandemic, syempre nag-live stream worship kami dahil hindi muna nag-gather in person. Sa panahong yon ay parang kinombine muna namin yung dalawang churches para isang live stream worship na lang muna.
I see. Oo.
At Ang role ko naman po sa iglesia ay ako naman po din ay pianista, nagpo-provide ng music, ako ang tumutugtog sa hymn singing, at kung minsan may choir number, tumutugtog na rin po ako doon. Minsan napapasali sa choir kung wala na silang ibang maasahan.
<laughs>
<laughs> Napapasali once in a while. At yun, bilang support para sa Pastor Dave.
Yeah. Yeah.
Ganun.
So, dalawa actually pala ang churches niyo dito, no?
Here in Southern California, dalawa.
Okay.
Actually, tatlo meron tayo sa Northern California. And then sa Pilipinas, meron tayong gawain sa Pasay, sa Tramo. It is called CCGS Pasay City. Doon naman sa bahagi naman ng Nueva Ecija, sa bahagi naman ng Muñoz. At sa bahagi ng
Abroad.
dito sa Pilipinas muna, sa Pagadian, sa Ozamiz, we have around 52 churches.
Oo, oo.
Kaya mga kaigsuon sa Pagadian man, Pagadian, ug sa Tudela, ug sa Ozamiz City, maayo man kami dyan, ha?
Wow.
Kaya meron tayong mga churches doon at ang ating Pastor Andy Anuta, Sonia Anuta, ang ating pinaka-supervisor, superintendent sa lugar na yon. And then in Vietnam, ang Panginoon ng maluluwalhati because of our ministry, training pastors, we have, the Lord gets the glory.
Yes.
Around 110 underground churches in Hanoi, Vietnam.
Oh, wow.
Ito yung mga underground churches which I train yung mga pastor, tinitrain namin, sinusugon namin sila. Nakarating sila all the way to Saigon, siyempre. From Hanoi, nasa taas yan eh. Saigon is sa baba.
Oo, oo. Yes.
Hanggang sa nakarating sila sa Thailand, Czech Republic, believe it or not, sa China, sa North Korea, at sa Germany. Yun ang naabot. Kaya ang Panginoon na siya maluluwalhati. At malaking tulong po ang inyong Ate Grace sa gawain behind a busy pastor is a wonderful and prayerful wife, at si Grace po yun sa akin.
Yes, oo. Amen. Yes, yes, yes. At ito is itong mga churches abroad, Kuya Dave, are these under your supervision?
Yes, I trained them at yung education na I teach here in Southern California, mga seminary students and doctoral students.
Okay, very good.
So yung curriculum dito sa US, dinadala ko sa Vietnam, dinadala ko sa Pilipinas, kaya nagkakaroon sila ng equivalency.
Oh, I see. Wow.
Kaya eventually makakatapos sila, and then in the process of their education, ay tinitrain natin sila, and then eventually nagiging ordained minister sila.
Ayun. Hindi ko pala na-mention ang aking Kuya Dave ay Doctor of Divinity? Is it?
<laughs> PhD and DMin.
A PhD.
<laughs>
Oh, <laughs> wow, wow.
Biro ko po ay pag may medical mission kami, sinasabi ko ako ay MD, PhD. Mukhang doktor pero hindi doktor.
<laughs>
<laughs> Sa bahagi po ng preaching, counseling, and ministry. Yung,
Sabi nga ng isang bata, kung doktor ang tatay mo, magpapagamot ka ba?
<laughs> Konduktor.
<laughs>
<laughs>
Siyempre hindi. <laughs> Konduktor na siya ng bus. Eh.
<laughs>
<laughs> Ng Victory Liner.
Yun nga yun. But anyway, oh, we are so blessed today, no, knowing. And then I'd like to mention also na si Kuya Romy Dinglas and ang wife niya si Nelly is a church member of Kuya Dave here.
CCGS at malaking bahagi nila sa ating music ministry. Maraming salamat sa Kuya Romy.
Of course. At malapit na ang birthday ni Kuya Romy.
Ay, malapit na.
Siya ang tagabukas ng Disyembre.
Ng Disyembre.
December.
Kaya maliwanag.
Right.
<laughs>
December 1 na Kuya Romy. Happy birthday, Kuya Romy. Ngayon ay October 21st.
Oo.
Si Grace naman ay December 2nd.
Advance happy birthday.
Magkasunod sila eh.
Magkasunod kami ni Kuya Romy.
Ba? Oh, wow.
<chuckles>
Pero hindi sila magkaedad daw. Nililinaw ko lang.
<laughs> Disyembre pala kami.
<chuckles>
December, ano ka ate?
Oh, Christmas Day,
25.
Talaga namang
baby.
Christmas.
we wish you a Merry Christmas and a
Talaga talagang Merry
<laughs>
happy birthday.
Christmas. 'Di isa lang ang regalo mo and a happy birthday.
Oo nga, Merry Christmas, Happy birthday. <laughs>
<laughs>
Kaya mga manonood, mga kapatid, Pasko, huwag niyong kakalimutan. Oh, birthday ng Ate Maru. Madali niyo naman tandaan eh.
<laughs>
Celebration ng kaarawan ng ating tagapagligtas. Sa kaarawan din naman ng ating host.
Oh, thank you, Lord.
Praise the Lord. Hindi ko alam na December 25 pala ang yung birthday mo.
Yeah. December 25.
Oh, wow, praise the Lord.
Oo.
Pero hindi kayo magkaedad ng Panginoon.
<laughs> Hindi. <laughs>
<laughs> Pero ang Panginoon ay timeless.
Mas nauna siya. <laughs>
Wala siyang pasimula. Alpha and Omega.
Well, muli mga kaibigan, naubos ang ating oras. And thank you so much. Grace, thank you for sharing your life and your childhood days. And we are so blessed. And we know that kami naman ni Kuya Dave would always be together every month, every Saturday dito po sa ating program.
Every Saturday.
Kaya itong ating programang We Can Duet ay napapakinggan sa FEBC Radio TV at napapanood sa Facebook Live at YouTube channel ng 702 DZAS FEBC Radio TV. Ganon din sa Channel 185 sa GCTV. Muli, kami po ay nagpapasalamat sa inyong walang sawang pagsama sa amin dito sa ating programa. At kami po ay babalik next week sa another edition ng ating program, We Can Duet. Ang inyong mga kaibigan,
Dave Marcelo, kasama din natin muna ang ating Kuya Brian De La Cruz sa control.
yes, at ito naman si Ate Maru Cepeda Javier nagsasabing, we can do it!
We can do it!
Inyong narinig ang We Can Duet dito lamang sa inyong 702 DZAS FEBC Radio TV, Agapay ng Sambayanan.